I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Nang makaalis na ito ay mahinang napatili si Jessie dahil bigla siyang binuhat ng asawa. "Hoy, baka mahulog tayo. Ibaba mo ako. Kaya ko naman umakyat." Saad ni Jessie at mahinang pinalo ang braso ng asawa. Paakyat sila sa hagdan habang buhat-buhat siya nito na pang bridal style. "Hoy, matakaw ako kaya alam kong mabigat ako. Ibaba mo na ako." Natatawang napapailing naman si Tide. Tsaka mabilis na hinagkan sa pisngi ang asawa. "Kahit matakaw ka, my wife, maliit ka pa rin. Kaya sobrang gaan-gaan mo. Para lang akong bumubuhat ng isang galong tubig." "Hoy, sobra ka ha. Over naman yung isang galong tubig. Di ba pwedeng isang balding tubig?" Nakasimangot na sagot ni Jessie at muli na naman nito pinalo ang braso ng asawa na ikinatawa lamang nito. Nang makarating sila sa master bedroom ay napahugis o ang bibig nilang dalawa dahil sa pagkamangha. Talagang hindi sila makapaniwala na si Manang Dettol lamang ang mag-isang gumawa nun sa kwarto nila. May nakadisplay na glass candlelight na may kasamang lavender scent. Dulot niyon ay talagang nakaka-relax. Marami rin nakakalat na rose petals sa sahig at hugis pusong rose petals sa ibabaw ng kama. Sa ibabaw naman ng headboard ay may patay sinding ilaw na kulay pula at may nakaukit na Mister and Missus at sa ibaba niyon ay nakaukit naman ang honeymoon. "Grabe, nag-effort talaga si Nay Dettol," naiiling na sabi ni Tide at napapangiti. "Napaka-romantic nga ng dating eh. May nalalaman pa pala siyang ganito." Ani naman ni Jessie. "Now, this is it, Ro." Ani ni Tide at mahinang ibinagsak sa kama ang asawa. Nanlaki naman ang mga mata ni Jessie dahil mukhang lalamunin na siya agad ng asawa. "Teka, teka, teka, teka lang muna. Hindi ba pwedeng maligo muna ako? Pinagpawisan ako kanina eh." Um, I like that idea, my wife. Sige, maliligo tayo ng sabay. Mas exciting yon. "Ha? Hindi, hindi. Ako muna. Pagkatapos ko, ikaw naman." Saad ni Jessie, may naisip siyang plano para hindi mabuko ni Tide na hindi na siya virgin. Kapag sa banyo ito ay lalagyan niya ng sleeping pills ang alak ni Tide at lalagyan niya ng dugo ang bedsheet para makita nito bukas ang patunay na virgin siya at lasing ito nang may nangyari sa kanila. Ay, sana talaga para magawa ko na ang plano ko. Paano ba to? Mukhang ayaw pa akong pakawalan ng hinayupak na to. Saad ng kalooban ni Jessie. Umiling naman si Tide at pilyong ngumiti. "No, gusto ko sabay tayong maligo." Sagot ni Tide at mahinang hinila ang dalawang kamay ni Jessie upang tulungan itong bumangon. "Hindi, ayaw kong may kasabay maligo. Pero kung gusto mo, ikaw muna ang mauna tapos ako."
Umiling-iling naman si Tide at wala nang nagawa kundi ang buhatin na lang ang tuyuin niyang asawa. Kung nahihiya ka, huwag ka nang mahiya, my wife. Nahawakan at nakain ko na ngayon kanina, di ba? So ano pang ikakahiya mo? Hoy, ang bibig, ang bibig mo. Wala man lang kapreno-preno. Nanlalaki ang mga matang saad ni Jessie, kasabay niyon ang mabilis na pamumula ng magkabilang pisngi niya. Sobrang namamangha naman si Tide sa reaksyon ng kanyang asawa. Sobrang inosente ng reaksyon nito at sa isiping siya ang unang lalaki sa buhay nito, ay pakiramdam ni Tide ay siya na ang pinakamaswerteng lalaki sa buong mundo. Kaya naman hindi na siya makapaghintay pa na makain ito at maangkin. Kanina pa siya pinapahirapan ng babaeng to ang kanyang pagkalalaki. I can't, my wife. Mula sa araw na ito, gusto ko kasabay kita sa pagligo, pagkain, mamasyal at lahat-lahat. Kaya huwag ka nang tumanggi pa dahil hindi mo pa rin ako mapipigilan. I can't wait, my wife. Mm. Namamaos ng sabi ni Tide at hindi na niya hinintay makasagot ang asawa dahil kaagad inangkin ni Tide ang bibig nito. Malalim ang halik na iyon at pakiramdam ni Jessie ay mapupugutan na siya ng hininga at mawawala ng lakas. Kaya naman kaagad siyang napayakap sa liig ng binata upang doon kumapit. Hindi na alam ni Jessie kung paano pa niya kokontrolin ang kanyang isipan at katawan. Sobrang lunod na lunod siya sa malakas na along dulot sa kanya ni Tide. Nakita na lamang niya ang sariling naliligo kasama ang asawa at parehong hubot-hubad ang kanilang katawan. Dinadama ang malamig na tubig na bumabagsak sa kanilang balat. Nakapikit at napapakagat-labing nilalasap ni Jessie ang mainit na halik ng asawa na naglalakbay sa kanyang liig, pababa sa dalawang bundok. Napakaganda. Mahinang saad ni Tide habang nakatingin sa namumula-mulang halaman na nasa tuktok ng dalawang bundok. Tide. Mahinang sambit ni Jessie sa pangalan ng asawa. Nakapikit ang kanyang mga mata habang dinadama ang napakasarap na ginagawa sa kanya ng asawa. Napapaungol ng malakas at hindi alam ni Jessie kung saan niya ibabaling ang ulo niya. Nilalaro ng mainit na bibig ni Tide ang kaliwang tuktok ng bundok, kasabay niyon ang paglabas-masok ng daliri ni Tide sa napakalawak at ganda ng kuweba ng asawa. Isang malakas na ungol ang napakawala ni Jessie matapos niya maabot ang langit. Tumayo si Tide at binuhat niya ang asawa. Nakayakap ang magkabilang hita ni Jessie sa bewang ni Tide. Napasingap siya nang maramdaman niya ang pagtama ng sandata ng asawa sa kanyang pang-upo. Kanina pa sila nakahubad subalit hindi pa niya nakikita ang sandata ng asawa.
Dahil habang pinapasyal siya nito sa napakasarap at kakaibang tanawin ay nakapikit lamang siya at dinadama ang nakakabaliw na dulot sa kanya ni Tide. Namalayan na lamang ni Jessie ang kanyang sarili na nakahiga sa malambot na kama habang nasa ibabaw niya ang asawa. Nakalimutan lahat ni Jessie ang kanyang takot at ang kanyang problema. Nakatuon lamang ang kanyang pansin sa ginagawa sa kanya ng asawa. Ah, gulat na anas ni Jessie matapos ipasok ng asawa ang sandata nito sa kanyang kuweba. Nakaramdam siya ng kaunting kirot at hindi niya alam kung bakit. Pakiramdam niya ay bumalik siya sa pagkabirhen. Gayong alam naman niyang hindi na siya buo. Napamulat ng mata si Jessie dahil nagtataka siya kung bakit parang naestatwa ang kanyang asawa sa ibabaw niya. Nagtama ang kanilang mga mata at kitang-kita niya ang galit. Pagkalito sa mga mata nito. Halos magsalubong rin ang makapal na kilay nito. Tide. Mahina at paos na sabi ni Jessie. Tom, shut up. Mahinang sagot ni Tide at paulit-ulit itong nagmumura, kasabay ng malakas na pagbayo nito sa pagkababae ni Jessie. Kanina lamang ay sobrang pag-iingat ang ginagawa sa kanya ni Tide. Subalit nang makapasok na ito sa kanyang kuweba, ay parang ibang Tide na ngayon ang kasama niya. Nasasaktan na si Jessie sa ginagawa sa kanya ni Tide at wala ang pag-iingat sa bawat galaw nito. Bawat parte ng katawang hinahalikan ni Tide ay kinakagat nito tsaka magmumura ng paulit-ulit. Walang pag-iingat at punong-puno ng galit ang bawat pinapalasap ni Tide sa kanyang asawa at nauunawaan na lahat ni Jessie kung bakit kakaiba na ang halik at hawak sa kanya ng lalaking mahal niya. Kaya naman wala sa sariling napaluha ang mga mata ni Jessie at bago pa man makita iyon ng asawa ay kaagad niyang pinahid ang luha gamit ang likod ng palad niya. Bumagsak sa ibabaw ni Jessie ang pagod na katawan ng asawa. Kasabay niyon ang mainit na bagay na pinakawalan nito sa kanyang loob. Rinig na rinig at ramdam na ramdam ni Jessie ang napakalakas na tibok ng puso ng asawa, maging ang malakas at mainit na paghinga nito na tumatama sa kanyang leeg. Napapahilot ng noo si Tide habang pababa ng hagdan. Sobrang sakit ng ulo niya dahil pagkatapos ng unang gabi nila ni Jessie ay kaagad nakatulog ang asawa, kaya naman ay hindi na niya nagawang kausapin ito o questionin. Kaya naman ay sa minibar kaagad siya nagtungo upang doon magpakalunod sa alak at maglabas ng sama ng loob. Oo, masama ang loob niya dahil sobrang disappointed siya. Sobra siyang excited sa honeymoon nila ni Jessie dahil pangarap niya noon na ikakasal lamang siya at ihaharap lang niya ang nag-iisang babaeng mahal niya kapag nahanap na niya ang babaeng makakapagpabago sa kanya. Matino, disente, malinis o pure na babae lamang at buong akala niya ay kay Jessie na lahat iyon. Hindi niya akalain na may nauna na pala sa kanya. Akala niya ay inosente ito. Iho, tinanghali ka na ah. Mukhang napalaban ka ng todo. Gising na ba ang asawa mo? Abay, gisingin mo kung hindi pa. Lalabas ko lang yung mga hinanda kong almusal niyo.
No, it's fine, Nay. Wala rin akong gana. Coffee na lang po at pakihatid sa library ko, salamat. Saad ni Tide sa kaharap. Masyadong madaldal ito at ayaw na muna niyang makarinig ng kahit na ano. Sobrang sakit ang ulo niya. Ganun ba? Sige iho, igagawa na kita ng kape. Tugon nito tsaka tumalikod. Samantala, nagising naman si Jessie na wala sa tabi niya ang asawa. Ilang sandali siyang napatitig sa itaas at binalikan sa isip niya ang mga nangyari kagabi. Nang mapagtanto ni Jessie na hindi siya nanaginip, ay nanlaki ang mga mata niya at napasilip siya sa ilalim ng kumot na nakabalot sa kanyang katawan. Shit, totoo nga. May nangyari na nga sa amin. Paano na to? Paano ako magpapaliwanag? Dapat ko na bang sabihin sa kanya lahat tungkol sa nakaraan ko? Paano? Damn, baka ano isipin niya? Saad ng kalooban ni Jessie. Naisip niyang bumangon at maligo tsaka siya bababa at haharapin niya si Tide upang makausap niya ito at makapagpaliwanag ng maayos. Pagbaba pa lamang niya ng kama ay kaagad siyang nawala ng balanse at natumba. Pakiramdam niya ay walang buhay ang kalahating katawan niya. Ah, aray! Ba't ang sakit? Shit! Bakit nanginginig ang tuhod ko? Nakangiwing saad ni Jessie habang hinihipo ang nasaktang binti. Matapos siyang matumba, pinilit niyang makabalik sa ibabaw ng kama kahit pakiramdam niya ay parang hinahati ang katawan niya. Sobrang sakit ng pagkababae niya. Mas masakit pa iyon kumpara sa naranasan niya noon. Damn, bakit ganito? Anong ginawa sa akin ni Tide? Bakit hindi ako makalakad? Shit, nag-overtime ba siya kagabi? Pero nasan siya? At Tide, pu- pu- pulbusin talaga kita kapag hindi ako makalakad. Ano bang ginawa mo sa akin? Inis na sabi ni Jessie at sa mga oras na iyon ay niyon lamang niya nararamdaman ang pamamanhid, hapde at pamamaga ng pitsay niya. Habang sa kabilang dako naman ay kasalukuyan ang nakaharap sa laptop si Tide habang hilot-hilot pa rin ang noo niya. Naramdaman niyang bumukas ang pinto at hindi na siya nag-abalang tingnan iyon dahil alam niyang ang mayordoma ang pumasok. Ito nak, sinamahan ko na rin ang paborito mong cake buko pandan flavor. Mamaya ka na muna magtrabaho. Hays, dapat ini-enjoy mo ang bakasyon at honeymoon nyo ng asawa mo. Tsaka na muna ang trabaho na yan. Sige na, salamat. Putol niya sa pagsasalita ng kaharap, kaya napabuntong hininga na lamang ito. Sige nak, nandyan ang telephone. Tumawag ka lang kung may kailangan ka. Titingnan ko rin kung gising na ba ang asawa mo. No need, Nay. Hayaan na natin muna siyang magpahinga. Bababa rin yun. O siya, sige. Sagot nito at tumalikod na. Nang matapat ito sa pinto ay muli itong lumingon tsaka naglakad pabalik. Kaya napatingin dito si Tide. Ay nakalimutan ko nga pala ibigay sa'yo. Palagi ko itong dala-dala para pag nakaharap kita nak, ay ibibigay ko to sa'yo. Alam mo naman makakalimutin ako kaya dinala ko. Nakita ko yan sa pantalon mong nilabhan ko. Saad nito at inabot ang isang bagay. Napakunot noo si Tide habang nakatingin sa bagay na iyon.
Alam niyang hindi sa kanya ang bagay na iyon, kaya inisip niya kung paano napunta sa kanya iyon. Sige Nay, thank you. Tipid na sagot niya at kinuha ang bagay na iyon. Pinakatitigan niya iyon at nagtataka siya kung bakit nag-abala pa siyang kunin iyon, gayong hindi naman iyon sa kanya. Hindi alam ni Tide kung bakit bigla niya naisipang ilagay ang tape na iyon sa laptop. Bigla siyang nakaramdam ng kuryosidad kung ano ang laman niyon. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.